Nagtapos ng Bachelor of Science degree in Medical Technology sa University of Santo Tomas. Ang kanyang ama ay isang judge sa Regional Trial Court sa Pangasinan. Ang kanyang ina ay isang doktora, isang pediatrician. Naging Deputy Executive ng Overseas Worker Welfare Administrator, Undersecretary for Presidential Communication Group ng Pangulong PRD. Member of the Board of MTRCB or Movie and Television Review and Classification Board. Isang actress, singer, dancer, model, and blogger. Founder of the group Mocha Girls. Ang maninindigan para sa mga kababaihan, ang mag-aalaga kila nanay, lolo at lola, Councilor Mocha Uson.
Ang cookie ni Mocha, may malasakit, tapang at pangarap para sa lahat.
Sabihin naman natin, eh! Ako po si Mocha Uson. I love you too. Natikman niyo na ba yung cookie ko? Cookie ni? Everybody say cookie. Sa taas din po, cookie. Bago ang lahat, today I want to honor the mother cookie. Yung pinanggalingan ng cookie ko. Andito ang nanay ko. Palakpakan niyo naman my mother, Doktora Estrelita Uson. Ang original cookie ni Mocha. Gusto niyo bang malaman ang kwento ng cookie ni Mocha? Ito ang kwento niyan. 10 years ago, tayo po ay nakapag-isip ng gumawa ng cookie na hindi nakakataba. Sino dito mahilig mag-Zumba? Taas ang kamay. Ayan ang mga classmate natin sa Zumba. Siyempre, kung nag-Zumba tayo, gusto natin magpapayat. Kaya sabi ko, sana makagawa ako ng cookie na hindi nakakataba. Cookie pampasexy. Meron pala nun. At alam niyo ba, ang daming bumili ng cookie ko. Dahil hindi ko na kayang gumawa ng sarili kong cookie, naghanap ako ng katuwang sa paggawa ng cookie ni... Nakilala ko si Nanay Lourdes, isang magaling na baker o panadera. Kaya gumawa kami ng maraming maraming cookie ni... At alam niyo ba, naging matagumpay ang negosyo na yan. Subalit, napag-alaman natin, si Nanay Lourdes ay may iniinda palang malubhang sakit. Siya po ay may breast cancer. Kaya nung nalaman natin yon, ang ginawa natin, lahat ng pinagbentahan ng cookie ni Mocha ay ipinandagdag natin sa kanyang cancer treatment. Pwede po kayong pumalakpak.
Yan po ang kwento ng cookie ni Mocha. Hindi lang yan basta cookie. Yung cookie na yan ay may advokasya. Si Che, tawa ng tawa, oh. May advokasya po yan. At ngayon, bakit natin ibinabalik ang cookie ni Mocha? Dahil ang cookie ni Mocha ay simbolo, una, ng pakikipaglaban natin sa breast cancer para sa mga nanay at senior citizens po natin. Number two, simbolo po ito ng pag-asa at patuloy na paglaban sa anumang hamon ng buhay, katulad po ng pakikipaglaban ni Nanay Lourdes. At pangatlo, simbolo po ito ng pag-aruga natin sa ating mga nanay, tatay at senior citizens. Alam niyo po ba kung bakit ko rin tinulungan ng baker na si Nanay Lourdes? Dahil si Nanay Lourdes po, katulad ng nanay ko, ay tinamaan din ng breast cancer. Ang nanay ko po, nag-iisa na rin sa kanyang buhay. Senior citizen na rin siya. Taas ang kamay ng mga senior citizens! Ayan. Marami na siyang sakit na iniinda at nag-iisa na lamang sa buhay. Kaya alam niyo ba, ako hindi na nakapangasawa dahil pinili ko pong alagaan ang aking ina. Palakpakan niyo naman po yung nanay ko. Dahil kulang pa po ang buhay ko para maisukli ko ang lahat ng sakripisyo ng minamahal kong ina, ang aking mahal na ina. Ang mga tatay, taas ang kamay. Alam niyo po ba, naalala ko rin po yung tatay ko. Ngunit siya po ay pinatay dahil sa kanyang prinsipyo. Kaya masasabi ko po na nakuha ko po ang malasakit sa nanay ko at ang katapangan naman po sa aking tatay. Bakit naman po ako naririto ngayon? Dahil naniniwala po ako kay Yorme na dapat alagaan natin ang ating mga nanay at tatay at senior citizens. Tama po ba? Dahil ang sikreto pala para guminhawa ang ating bayan, alam niyo ba? Bukod sa cookie ko ha, ang sikreto daw para umunlad ang ating bayan ay dapat daw alagaan ng mga nanay at tatay. Dapat daw alagaan ng ating mga magulang at mga senior citizens. Tama po ba? Dahil ayon sa Biblia, sa mga taga-Efeso, Kapitulo 6, versikulo 2 hanggang 4, igalang mo ang iyong ama at ina, sapagkat ito ang unang utos na may kalakip na pangako. Giginhawa ka at hahaba ang iyong buhay. Mga Kawikaan, 23, 22 hanggang 24. Igalang mo ang iyong ama na pinagkakautangan mo ng iyong buhay at huwag mong hahamakin ang iyong ina dahil siya ay matanda na. Kaya po ako naririto kasama po ng ating Yorme's Choice at ang magiging congresswoman, palakpakan po natin, Apple Nieto. Dahil naniniwala po kami na dapat ay alagaan po namin kayo, katuwang po ni Yorme Isko Moreno Domagoso at Vice Mayor Chi Atienza. Hayaan niyo po kami na kami naman po ang mag-alaga at ibigay na lamang sa inyo ang tulong. Huwag na pong pahirapan pa. Hindi po ba?
Maiksi na lamang po dahil alam ko po excited po tayo makita si Yorme. Sinong excited makita si Yorme? Ang gwapo, no? Ang gwapo. Kaya alam may asawa na, syempre. Maganda rin po ba ako, Che? Natikman mo na ba yung cookie ko, Che? Masarap ba? Masarap ang cookie ni? Yun lamang po. Sino ang may Facebook? Taas ang kamay. Ayan, pakilike po ang Facebook. Parang nanay ko, adik sa Facebook. Mocha Uson, Distrito 3. Naroon po ang ating mga picture. Muli po, ako po si Mocha Uson. Kung inyong pagbibigyan, tulad ng aking pag-aalaga sa aking mahal na ina, hindi na nakapangasawa, kaya aalagaan ko rin habang ako'y nabubuhay. Pagbigyan niyo po, dahil pinapangako ko, ang serbisyo ko ay singtamis ng cookie ko. Salamat po! God bless you all! I love you, Mother!
Maraming salamat po, Konsehala Mocha Uson. Ayan. Ang ganda ng kwento po ng cookie ni Konsehala Mocha, no? Titikman ko na kasi hindi ako kumakain ng cookie eh. Pero titikman ko po yung cookie ni Konsehala Mocha. Masarap po ba?